Hello, hello mga katigang. Manananghalian tayo. Taco day. Ito, tat- tatlong klase yung kinuha ko. Ito, natabunan na kasi ito eh. Ito siguro yung beef. Tapos, pork ito. Tapos chicken ito. Pero natabunan na. Natabunan na yung ano, yung, ayan. Yung loob, pare-pare nilagay ko eh. Ayan. Yung karne niya nandyan. Ayan. Tatlong klase, ayan. Pero walang tubig. Puro soda. Ayan. Kaya soda pa rin ang kinuha ko. Pero maraming yelo ilalagay ko. Okay, okay mga katigang. Sa labas pa rin kami. Ayun yung mga tag- nagluluto sa labas. Ayan. Ano yan? Ah, tagalabas yan. Yung ano, nagpa-cater, nagpa-cater kami. Marami yan. <laughs> Eh, pumasok lang ko sa loob. May, may kainan din sa labas. Eh, kaya lang, eh, mas maganda sa loob kasi sa loob, ano, ah, may aircon. Sa labas, sasagap mo lahat yan. Okay, okay mga katigang. Bye-bye, kainan na.